Mga boy kabalat, nagpunta pala kami nila Junric, Mark at ako sa McDo. Meron kasi na sa amin nagbigay ng sponsor na pagkain papuntang McDo. Tapos sabi ko, Mark, ikaw na ang pumunta dun sa cashier at ikaw na magbayad. Ito ang aming pera na binigay ng sponsor. Nakita ko pa nga yung mga kaibigan ko dyan eh. Diyan sa ano yan, diyan sa McDo na yan, marami sila dyan. Tapos pagka-order namin, naghintay-hintay kami ng ilang minuto sa aming order. Ayan, binidyohan ko muna ang mga bawat sulok ng McDo. Sabi, tinitingnan-tingnan pa nga ni Junric ang mga resibo kung magkano ba daw talaga aming binabayaran. Parang nagugutom na dyan si Junric eh. Ayan, yung order namin dumating na. Ako hindi na rin talaga makatiis dyan eh. Tinikman ko ang talaga ang lasa ng McDo. Kasi dapat ako'y kami papunta sa Jollibee. Ay sorry pala Jollibee, hindi kami nakapunta sa iyo. Hindi tayo na ulit nagkita. Kasi gabi na yan. Ay McDo pala yan sa Sariaya ay 24 hours. Hindi ko na makatiis. Tinikman ko na kung anong lasa. Spicy pala ang aming order na chicken, double chicken. Double chicken tapos one rice. Yan. Habang hinintay namin ng kutsara, sabi namin, at saka tubig. Hindi na kami dyan umorder ng kasi ng ano eh, ng soft drinks yan. Hinintay namin yung kutsara na dumating. Iba pala ang kutsara dyan, parang kahoy na. Ang kahoy na maliliit. Yan, tama nyo, maliliit na kahoy. Parang ay, maliliit na kutsara at tinidor. Ako'y nahirapan nga dyan eh. Sabi ko, pwede ba mag-ano na lang kamay? Ang hirap magkutsara talaga, hindi ba ako sanay magkutsara ng maliliit na ganyan. Sabi ko, magkakamay na lang ako para mas madali-dali ang ano, para mas madali ang pagkain ko. Tinanong ko pa nga dyan yung mga service crew. Sabi ko, pwede ba magkamay dito? Sabi nila, pwede naman. Eh, napakaliit ka kasi ng kutsara. Tapos eh, talagang ano, ayan, nagkamay na lang ako dyan. Hindi na ako makatiis, nagkamay na lang ako. Kasi pag ako nagkamay, ang konti lang nakukuha. Tapos parang ang tigas kasi ng karne. Yan, nilagyan ko ng gravy. Yung gravy nila napakasarap. Tapos yung manok nilang spicy, masarap din dyan. Double chicken ang in-order namin. Salamat pala sa nag-sponsor ng aming McDo. Na sa susunod ulit ha, salamat sa iyo. Pagpalain ka ni Lord sa mga nagbigay sa amin ng sponsor. Pan-Jollibee na nakapunta naman kami. Ay na sa sponsor papuntang McDo. Yan, salamat pala sa iyo. Ganun din sa iyo. Malapit na tayo magkita Jollibee. Susunod, dyan naman kami pupunta sa iyo. Na magkikita talaga tayong dalawa na magja-Jollibee kami. Na may alam ko may magbibigay ulit sa amin na pera para makakain ulit naman kami sa Jollibee. Yan, napakasarap ng pagkain dyan.
Sabi nga ni Mark, itayo ko muna yung ano, yung camera. Kasi wala akong ano, stand eh. Hawak-hawak ko dyan yung ano, camera. Habang kami nagkakain, masarap, pakasarap, enjoy na enjoy. Kahit ano. Enjoy, na-enjoy kami. Sarap yan, oh. And Jollibee, ng McDo na yan. Yan, oh, si Junric yan. Sabi ko nga eh, tira natin kaya ang tag-iisa para pag uwi natin, meron pa tayo isang manok. Kain pa tayo kasi doble ang kanin eh. Kung iisa lang. Sabi nga namin, magdala na lang kaya tayo ng kanin sa susunod pag tayo nagpunta dyan. Kasi bitin ang kanin talaga. Eh, dalawang chicken joy yan. Ay, dalawang chicken na sa McDo na binili namin tagdadalawa. Eh, hindi na kami nga nag soft drinks dyan. Wala na kami order ng soft drinks. Ay, pag nag-request na lang ako dyan sa service crew na tubig ang inumin namin kasi ay walang tigil na kami nagsi-soft drinks dyan eh. Napakasarap po na kumain sa McDo. No, lalo na spicy chicken, lalo nakakagana. Nakita ko pa nga yung mga tropa ko dyan sa McDo eh. Sila, di magtatawag nila ako eh. Yan oh, sarap, napakasarap kumain sa McDo. Diyan lang pala yan sa ano. Malapit lang naman yan sa Prosi, tapat lang ng Prosi yan, sa Sariaya yan. Tamo, ang bayan ng Sariaya ay umaasenso na. Sari-saring ano, mga food court at mga hindi ka na maghahanap ng iba. Nandiyan na Jollibee, nandiyan na McDo, meron na rin dyan ay yung mga Crispy King, yung Goldilocks at saka Red Ribbon. Yan o, na pinigop ko na nga pati dyan yung gravy at mapakasarap nga. Ayan, kain ako ng kain dyan, kami tatlo. Kumain kami ng kumain, nagkaya ka din eh. Imbis na ibibili namin sana ng ulam yon, nagkaya ka na pumunta na lang sa McDo. Yan, napakasarap ng McDo. Yan, kumain kami dyan, nagmukbang kami sa McDo. Yan, napakasarap po, tingnan nyo. Yung manok na yan, matigas-tigas, pero malasa siya sa loob. Masarap. Talagang hanap-hanapin mo siya. Ay, McDo na yan. Tapos yan, kumain ako ng kumain dyan. Oh. Ako ang unang makakaubos dyan ng pagkain na yan eh. Yan, yung habang sabi nga ng dalawa, iuwi pa daw nila yun. Sabi ko, ako talaga hindi ko na iuwi yan. Di ko nakakainin lahat yan. Ubusin ko na yung dalawang chicken na yan. Yan, si Junric. Yan, hinigop na yung ano.
Yung gravy, napakasarap. Pati kasi gravy dyan masarap. Sa totoo lang, napakasarap. Pero sa Crispy King, nagkain kami, masarap rin naman eh. Pumunta kami doon. Pumunta ako doon. Na nag-order ako sa chicken. Masarap rin naman ang pagkain doon. Lahat naman yata ng food court eh, masarap. Kaya lang, depende lang sa taste nyo kung gaano kasarap talaga yan. Paubos na yung akin dyan. Sabi, magkakayakad na naman daw ulit pag may nagbigay ng sponsor sa amin. Sarap po, mo. Sarap kumain ng McDo. At halina kayo at pumunta lang sa McDo. Yan lang naman yan sa Sariaya. Hindi na kayo pupunta pa sa ibang bayan katulad ng Lucena at Candelaria. Meron na talagang McDo dyan sa Sariaya. Sabi sa amin eh, ano, enjoy daw, enjoy. Mag-enjoy daw kami dyan. Sabi ng mga nakakita sa amin dyan. Tapos nakita pala ako ng isang kaibigan ko dyan na ako'y nagba-vlog daw. Sabi, minsan mag-vlog daw sila. I-vlog daw naman daw sila. Nakasama ko. Yan na. Yan pagkain na yan. Ang tagal, di ba? Sarap na sarap kami dyan. Kumain na na kumain. Ayan o. Hanggang maubos na yan. Yan ang maano yan. Yan. Nagmukmangan kami dyan. Walang tigil oh. Kumain kami dyan.